Hi guys! Isang magandang araw sa inyo mga mahal. Today is the day that the Lord has made. November one, Wednesday afternoon is All Saints Day. Kaya ngayong araw, nagpunta kami dito sa sementeryo para bisitahin yung mga mahal namin sa buhay na namayapa na. Pagkadating nga namin dito ay sobrang daming tao at buti na lang maganda yung panahon. Nagpark na nga din si Mahal ng motor para mapuntahan na namin yung puntod ng lolo ko. Tapos umalis na din kami agad. Pagkadating nga namin dito ay naabutan namin sila, nakakarating lang din. Kaya ayan, nagpapahinga muna sila kasi kinabit nila yung trapal para maging bubong namin for today's video. Tapos nagtirik na din sila dyan ng kandila sa puntod ni Tatay Rene. Hi Tay, I miss you so much. Sayang nga at hindi namin napinturahan yung puntod ni Tatay Rene kasi medyo busy nga doon sila sa bahay. Kaya baka ngayong November two na lang namin to pinturahan kasi pupunta pa naman kami dito bukas. After nga namin mag-picture-picture ay kumain na din yung iba. Kami ni Mahal ay mamaya na lang kakain kasi medyo busog pa nga kami. Meron nga pala tayo ditong biko at pansit bihon. Kain kayo mga mahal. Thank you Lord sa lahat ng blessings. Nagkukwentuhan na nga pala dyan si Nanay at si Tito Pet habang yung iba ay kumakain na. Minsan lang naman to sa isang taon kaya dapat lahat ng mga mahal natin sa buhay na namayapa na ay binibisita natin sa mga puntod nila para alam nila na hindi pa rin natin sila nakakalimutan kahit ilang taon na yung mga lumipas na nawala sila. At isa to sa mga way o paraan para mapakita natin sa kanila na mahal na mahal pa rin natin sila kahit wala na sila. Dahil yung mga ilang taon na nakasama natin sila ay pinaranas at pinaramdam sa atin yung pagmamahal nila. Kaya sa lolo ko, kung naririnig mo man to o hindi, tay, gusto ko lang sabihin sa'yo na miss na miss ka na naming lahat at hindi ka namin makakalimutan kahit ilang taon pa ang lumipas. Anyway, niyaya ko nga si Mahal na maglakad-lakad muna. Tapos nakita ko nga to si Mami Ading dito kasama yung family niya. Sabi ko nga kay Mahal na magstay muna kami dito kasi ang ganda ng spot para kang nasa Baguio. Ayan guys, so check nyo mga mahal, di ba ganyan yung eksena dun sa Baguio? Kita mo yung mga tanawin, tapos colorful yung mga paligid. Kaya sa mga nagbabalak dyan mag-Baguio, wag na kayong lumayo. Dito lang yan matatagpuan sa Bulihan Cemetery. Char! Anyway, tinawag nga pala si Mami Ading ng friend niya kaya umalis muna siya. Tapos nagstay lang din kami dito ni Mahal ng ilang minutes tapos umalis na din kami agad. At habang nasa daan nga, nakita ko tong mga sisi ko. Magtitirik daw sila ng kandila dun sa puntod nila kaya sabi ko kay Mahal ay sumama muna kami. Hi mga besh! Si Cadiz, si Bella at si Sofia. Nagpunta na nga kami dun sa puntod kasi magtitirik sila ng kandila. Kaya ayan, pagkadating namin dito ay tamang chika-chika lang. Nagchikahan na nga lang kami dyan ng konti kasi sobrang tagal na namin hindi nagkikita. Ewan ko ba, pare-pareho lang naman kaming nandito sa Bulihan. Pero gano'n naman talaga siguro kasi may kanya-kanya ng buhay at busy sa mga trabaho. At ang ending, dito lang din pala kami magkikita-kita sa sementeryo. Nakakatuwa lang din kasi kahit hindi na kami nakakapag-bonding like sa inuman or sa tambay, ay ganun pa rin yung samahan namin sa isa't isa bilang Becky Dolls. Oo, minsan may mga tampuhan or misunderstanding, pero dapat kailangan natin yung i-handle kasi hindi naman na tayo mga bata pa. Sabi nga natin, di ba, we are not sisters by blood, but we are sisters by heart. Anyway, nakikain na nga ako dito kay Sandra kasi sobrang daming pagkain. Para nga ditong may birthdayhan kasi ang dami nilang handa. May spaghetti, may palabok, may carbonara, tapos may kanin at ulam pa. Sabi pa nga sa akin kanina ni Kevin na meron daw buko salad sa ref. Char! Anyway, maraming salamat nga pala sa pagkain. Nabusog po ako. Gusto ko pa nga sana mag-take out kaso nahihiya lang ako, eme.
Fast forward, bumili na nga pala kami dito ng kandila kasi magtitiri kami ni Mahal doon sa puntod nila Nanang at Tata at ng pinsan ko. Since andito naman din kami sa sementeryo ay bibisita na rin kami doon. Pagkadating nga namin dito ay sinindihan na namin ni Mahal yung kandila. Tapos nilagay niya na din dyan sa puntod. Sayang nga at wala dito yung mga tito at tita ko. Siguro kaninang umaga sila pumunta dito. Pero okay lang yon. Ang mahalaga na dalaw namin sila Nanang at Tatang dito, pati yung pinsan ko. At marami din namang mga tao dito sa kabilang puntod. Nagstay nga lang kami dito ng ilang minutes ni Mahal at nagpahinga din ng konti kasi sobrang init that time. Sayang nga at hindi kami nakapagdala dito ng tubig para may mainom man lang. Kaya after ilang minutes lang din ay umalis na kami ni Mahal kasi uhaw na uhaw na nga kami. At dito na nga din kami dumiretso ni Mahal sa puntod ni Tatay ulit at kumain na nga din si Mahal. Ako mamaya na ako kakain kasi medyo busog pa nga ako. At pagkadating nga namin dito ay nagkukwentuhan na lang sila ulit at nakaalis na pala si Tito Pet. Malayo pa nga kasi yung uuwian nun kaya nauna na siyang umalis. Kaya salamat po Tito Pet sa pagsama sa amin dito sa puntod ni Tatay. Ingat po kayo. Anyway, big big shout out nga pala dyan sa mga star senders natin. Salamat po. Tsaka sa mga followers natin na nagsishare ng ating video, salamat po sa inyo. At please po mga mahal ay huwag niyo pong skip yung ads or commercials na nandyan sa dulo ng video na to. Dahil mamimili kami ni Mahal na mabibigyan ng GCash sa mga magpa-follow sa amin at magsishare ng video na to. Gusto mo yarn? So paano ba yan guys? Hanggang dito na lang muna. Salamat sa inyong panonood. God bless. Paki-comment naman kung taga saan kayo para alam namin kung saan umabot ang video na to.